cái, okay. đi, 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 cắt Đi, đi. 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 kumuha na yung takna sa kagabi yung ginawa ng ikaw sa tansan sa mga niya ginawa takna sa kagabi kami nagpasalamat ginawa na nagasaulo kami sa adlaw mga tawahan sa kambana sa ika-30 city niya katuig na kalibutan mo na kanunay ikaw magapaka maayo ka niya gino maghatag ka panglawas maga sa mga kadaw, mas ginoo gino, sampang siya, nagapanginabuhi sa matagatlo adlaw ginoo na siya siya usab ang nagapubayad sa tanan ka na mo o, wala kami laing handong ginoo ang kaoban sa amo ang mga anak na hatagan ni mo siya o taas taas nga kinabuhi o maayong panglawas gino, ginoo gino. gino, o gino mo sabi dahan kayong salamat ginoo nga ikaw usab magabli sa katong mga tao sa mga kamot nga nagahatag sa, sa sa gipang sponsor nga cake ginuo nga ikaw usab ina magblis kanila nga magahatag kanunay mga panalangin nga aron ingon sa maka dili lang kaysa mo sila makahatag maka, maka -share sa mga panalangin nga ilang nadawat ginuo kundi usab maingon usab sa uban ginuo kanang tanan ginuo akong ginaampo gibo pasalamatan tanod sa ngalan ni Hesus semper pro rebus amen amen, amen. amen. Happy birthday to you Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday, <laughs> happy birthday to you. Happy birthday, mupa. Blow na han, blow, blow your candle. Magwish sa, magwish, tapos, blow your candle.